Magandang gabi sa inyo mga tagapakinig. Isang mga kwento ang ating uukatin ngayon. Ang kwento ko ngayong gabi ay tungkol sa isang kakaibang pangyayari na kinasangkutan ng isang maglolo, isang misteryosong kapre, at isang mutya na nagdala ng takot at kamatayan. Ako si Kuya Jay, at sana rin samahan niyo ako alamin ang nakakatakot na lihim sa likod ng mutya ng pamilya ni Leo. Noong bata pa si Leo, madalas siyang magbakasyon sa bahay ni Lolo Ernesto sa probinsya. Ang bahay nila, nasa gitna ng isang malawak na lupain, napapaligiran ng maraming puno na akasya. Sabi ni Lolo, bato na pinakamalaki sa likod ng bahay ay may bantay. Isang kapre na matagal nang naninirahan doon. Huwag kang mag-alala, apo. Mabait na kaibigan kapre ko. Laging sinasabi ni Lolo. Basta galangin mo siya, poprotektahan ka niya. Noon, tinatawanan ko lang ang sinasabi ni Lolo. Sino ba namang naniniwala sa kapre, hindi ba? Pero isang gabi, ang nangyari sa paniniwala ko. Tugon ni Leo. Isang araw, habang naglalaro siya sa likod ng bahay, nakita niya isang maliit na kahon na yari sa kahoy. Nakaukit dito ang mga kakaibang simbolo na hindi niya maintindihan. Nang nakita ito ni Lolo, agad niya itong kinuha at sinabing, "Mutya ito, apo. Isa itong mahalagang bagay na bigay sa akin ng kapre." Ayon kay Lolo, ang mutya ay may kapangyarihan at utos sa kapre. At pagpasunog dito, sinabi niya na gagamitin na lang ito sa matinding panganib. Hindi ito masyado inintindi ni Leo dahil akala niya ay kwento-kwento lamang iyon. Makalipas ang ilang taon, nagbinata si Leo at lumipat sa Manila para mag-aral. Doon niya naranasan ang hirap ng buhay eskwela. Madalas siyang tuksohin at inaaway ng mga kaklase niya. Isa sa pinakamasakit na karanasan niya, ay nung binuhusan siya ng tubig ng grupo ni Anton, kalider ng mga senior sa kanilang eskwelahan.
Umuwi siyang wasak at halos umiiyak sa galit at hiya. Naalala niya ang mutya na iniwan sa kanya ni Lolo bago siya pumanaw. Nakarating ito sa lumang kahon at tinago sa ilalim ng kanyang kama. Sa sobrang galit, kinuha niya iyon at sinabi sa sarili, "Kung totoo ang kapangyarihan nito, gusto kong parusahan si Anton." Kinagabihan, nanaginip siya. Nakita niya isang higanteng nilalang na nakaupo sa tabi ng puno ng akasya. "Ano ang nais mo, bata?" Tanong nito sa malalim at nakakatakot na boses. "Gusto kong turuan ng leksyon si Anton," sagot nito. Natawa ang kapre at sinabi, "Mangyayari ang gusto mo." Kinabukasan, nabalitaan na si Anton ay natagpuang patay sa loob ng isang abandonadong gusali malapit sa eskwelahan. Ang kanyang katawan ay puno ng sugat at ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa takot. Walang makapagsabi kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit, alam ni Leo sa sarili na may kinalaman ang kapre. Simula noon, unti-unti na napansin na ang lahat na nang-aapi sa kanya ay nagkakaroon ng malalagim na kapalaran. Ang isa ay nadulas sa hagdan at nabalian ng paa. Ang isa pa ay naaksidente sa motor. Hanggang sa ang lahat ng nambubuli sa kanya ay unti-unti nawala. Ngunit, hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Nagkaroon si Leo ng kasintahan. Si Mila, na mahal na mahal niya. Subalit, dumating ang panahon na nagkaroon sila ng matinding alitan. Sa sobrang galit, sinaktan niya si Leo nang hindi niya inaasahan. Hindi niya sinasadya. Ngunit, hawak-hawak niya ang mutya nang magalit siya. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ni Mila sa ilog malapit sa kanilang bahay. Halos hindi matanggap ni Leo ang nangyari dahil mahal na mahal niya ito. Ngunit, tila wala na siya magawa upang baliktarin ang lahat. Hindi niya na maitatama ang mga bagay na nagawa niya na. Sa mga sumunod na araw, nagpakita ang kapre sa panaginip niya. "Sabi ko sa iyo, sundin mo lang ako," sabi niya. "Ngunit, tandaan mo, ang kapangyarihan ng mutya ay may hangganan. Kapag hindi mo kinaya, babalikan kita."
Sa ngayon, narito ako, lagi ko na sa inyo, Kuya Jay. Ngunit hindi para magpasikat. Gusto ko magbigay ng babala na ang kapangyarihan ay hindi basta-basta ang bagay na dapat gamitin. May mga bagay na mas mabuti hindi na pakialaman dahil sa kamit nito ay higit pa sa kayang tanggapin ng isang tao. At dito nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Sana ay magsilbing paalala ito sa ating lahat. Ako, si Kuya Jay, at lagi ko ang sinasabi, mag-ingat kayo palagi. Lalo na kung may mutya kayong tinatago sa inyong tahanan. Hanggang sa muli, magandang gabi sa inyong lahat.